Magandang araw mga kakita-kits! Welcome sa inyong paboritong source ng latest showbiz news dito sa Kita-Kits Showbiz Channel. Isang nakakalungkot na balita ang ating hatid ngayong araw. Pumanaw na ang ama ni Karylle Padilla na si Dr. Modesto Tatlonghari ngayong Agosto 11, 2024. Sa gitna ng kasiyahan ng pagiging soon-to-be mom, isang masakit na balita ang dumating kay Karylle. Pumanaw na ang kanyang ama na si Dr. Modesto Tatlonghari, nakilala sa kanyang pagiging isang mahusay na dentista at masiglang personalidad sa kanilang pamilya at komunidad. Sa isang post ni Karylle sa social media, ibinahagi niya ang kanyang kalungkutan sa pagpanaw ng kanyang Papa M. Sabi niya, "It is with profound sadness that I announce the passing of my dad, Papa M, Doc, Dr. M, Moy, Tito M. He was a beloved man who lived life fully, always a presence in a room, while also making sure everyone felt seen and heard." Ibinahagi ni Karylle ang napakaraming masasayang alaala ng kanyang ama, isang Baguio boy at Laguna lad, top notcher sa dental board at isang dakilang ama na palaging nariyan para sa kanyang pamilya. Malapit sa puso ni Dr. Modesto ang sports, lalo na ang basketball, at mahilig din siyang mag-picnic. Kilala rin siya sa kanyang pagmamahal sa kanyang mga apo na kahit hindi siya masyadong komportable na tawaging Lolo M, naging masayahin at makulit siyang lolo para sa kanila. Isa siyang ehemplo ng kasiyahan at pagmamahal. At ganun din siya tinanggap ng lahat ng nakakilala sa kanya. Bagamat napakasakit para kay Karylle ang pagkawala ng kanyang ama, pinasasalamatan niya ang Diyos para sa lahat ng masayang alaala at pagmamahal na iniwan ni Papa M. Condolences sa buong pamilya ni Karylle, lalo na sa gitna ng kanyang pagbubuntis. Maging malakas ka, Karylle, at naway ang alaala ni Papa M ang magbibigay sa iyo ng lakas sa mga susunod na araw. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga latest showbiz news. Maraming salamat sa inyong panonood. Kita-kits ulit sa susunod nating episode dito lang sa Kita-Kits Showbiz Channel.